Hi! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating tutorial, Sheila TV8. Ang tatalakayin po natin ngayon ay kung paano kayo mag-switch account ng inyong mga Gmail sa Chrome or sa Chrome, sa Google Chrome. Ayan. Paano nyo papalitan yung inyong mga account or magsi-switch. Kaya huwag kukurap at manood na po. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pakiclick na naman po please yung ating subscribe button sa baba. Mag-bell on na rin po kayo para ma-notify po kayo for our upcoming tutorials. At kung like mo tong videos na to, paki-share na rin po for your support. At kung may comment and suggestion ka, i-drop mo na rin yun sa baba para ma-response ko po ang inyong mga katanungan. Ayan, at ang una po natin gagawin ay, syempre pupunta tayo sa ating Google Chrome. Ayan. Welcome to my Google Chrome. Ayan. Tapos pupunta tayo dito sa may tatlong dot dito sa taas. Ayan, nakikita nyo yung tatlong dot sa taas. I-click nyo lang po yan. Tapos, mag-new tab muna tayo kasi marami akong tab na naka-open. Ayan. YouTube. Tapos, tatlong dot pa rin dito sa pinakababa. Ayan. Puntahan natin yan. I-click natin yan. Tapos, itong desktop site, i-check natin. Desktop site. Ayan. Ayan na, naglo-loading pa. Tapos, itong may mukha ko dito, ito, oh. Yan. Tapos, sign out. Nakita nyo yung sign out dyan? Pindutin nyo yung mukha nyo dun sa taas. Nandito yung mukha ko sa taas. Ayan. Sign out. Click nyo yung sign out. And then, pupunta kayo sa pinakadulo. Meron pa ditong pinakadulo. Ayan. I-click nyo yung sign out and turn off sync. Ayan. Yan po yung pindutin natin. And then, i-check nyo yung clear, also clear your Chrome data from this device. Continue. Ayan. Tapos, skip muna muna natin. Maglo-loading po siya. Skip, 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 skip.
Tapos delete na muna natin tong ating mga ano, naka-open dito. Delete, delete, delete. Delete, delete. Ayan, punta ulit kayo dito sa may tatlong dot. Or pwede na rin na pag na-delete nyo na, search ulit kayo ng dito sa tatlong dot. Sa pinakatuktok na dot. Ayan, sa pinakatuktok. New tab. Ayan. Ito po, makikita nyo dito. Yan o. Na-log out na siya. Turn on sync. Dito, punta tayo sa choose another account na tayo. Yan, na-log out na po siya. Mag-choose another account na po kayo kung anong account yung gusto nyo i-sign in. Ayan. Ang dami kong account, no? Ayan yun ang account ko na marami yan talaga sila. Example, dito tayo sa maghanap kayo ng account dyan. Yan. Itong si Has Georgia yung ating ano. Tapos, yes, I'm in lang po. Sa baba, may yes, I'm in. Ayan. Andyan na si Has. Ayan, nakalagay na si Has. Yan lang po kadaling mag-switch account po ng inyong Gmail account. Kaya, kung gusto niyo mag-switch ng account sa inyong Gmail, sa inyong Gmail account gamit ang Chrome, simulan na. Ganun lang po kadali. At maraming maraming salamat po. Bye-bye! See you around!